Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Dalawang araw mula ngayon, ipagdiriwang natin ang ika one hundred twenty-six na taon ng kalayaan ng ating bansa. Ikalabing dalawang araw ng Hunyo sa taong eighteen ninety-eight, sa pangunguna ni General Emilio Aguinaldo, itineklara ng mga rebolusyonario ang kasarinlan ng Pilipinas sa Cavite el Viejo o mas kilala bilang Kawit Cavite sa panahon ngayon. Ito ang marka ng pagtatapos na mahigit tatlong daang taon ng pananakop ng mga Espanyol sa ating bansa. Hep hep! Teka! Hindi dito nagtatapos ang storya ng ating kalayaan. Diba? Ah. Natagalan man, ang kauna-unahang halalan ng Pilipinas ay ginanap noong September sixteen, nineteen thirty-five. Dito, itineklarang unang pangulo ng Philippine Commonwealth ay si Manuel L. Quezon at ang kanyang Vice President naman ay si Sergio Osmeña. Simula nito ay naging kaakibat ng kalayaan ang demokrasya sa ating bansa. Kaya naman, noong nagkaroon ng panda rito noong dekada setenta, milyon-milyong mamamayang Pilipino ang mapayapang nagtipon sa kahabaan ng EDSA noong February twenty-five, nineteen eighty-six. Ito ang naging marka ng tunay na mukha ng ating demokrasya. Ngunit makalipas lamang ng halos labing limang taon ay nasundan ito ng sunod-sunod na pag-aalsa ng mga Pilipino noong January sixteen hanggang twenty, two thousand one na tinaguri ang EDSA two dahil sa mga kaso ng korupsyon at plunder na kinahaharap ng Pangulo ng Pilipinas ng mga panahong iyon. Ang mga protesta at mapayapang rebolusyon nito ang simbolo ng pagpapahalaga ng mga Pilipino sa ating kalayaan, demokrasya at lalo na sa karapatang bumoto. Kaya sa modernong panahon, hindi na nga maiwalay ang salitang kalayaan sa ating demokrasya. Ngayong iniwan na sa nakaraan ng mga rebolusyon at paggamit ng armas para ipagtanggol ang soberanya, may mga makabagong paraan pa rin para isulong ang kalayaan. Ano-ano nga ba mga to?
Abangan sa susunod na Lunes. Pananaw ni COMELEC Chairman George Erwin M. Garcia sa kalayaan, demokrasya at eleksyon sa Pilipinas.
Isang malaking pasasalamat para sa Intramuros Administration mula sa COMELEC Education and Information Department.